Isang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo ang pinasinayaan sa Camarines Sur, gayon din sa Ilocos Norte. Si Judith Llamera sa detalye.
Dinaluhan ng maraming mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ang pagpapasinaya ng gusaling sambahan sa Barangay Santa Maria Presentacion, Camarines Sur. Pinangasiwaan ito ni kapatid na Agapito Galapon Jr., District Minister ng Camarines Southeast. Ikinagalak ng mga miyembro ng INC sa dakong ito ang pagkakaroon nila ng maayos na gusaling sambahan. Maging ang mga hindi miyembro ay humanga dahil kahit sa liblib at malayong dako ay nagtatayo ang INC ng maayos at magandang kapilya. Ang barangay chapel na ito ay pangwalo na sa mga natapos simula lamang noong Abril 2015 na ginagamit sa mga gawaing paglilingkod lalo na sa mga pagsamba sa Diyos. Inaasahan na sa darating na buwan ay patuloy na madaragdagan ang mga gusaling sambahan sa distritong ito dahil may mga kasalukuyan pang ipinagagawa na gagamitin sa kanilang pagsamba at sa pagpapalaganap nila ng pananampalataya. Nagpapasalamat naman ang mga kaanib sa dakong ito sa tagapamahalang pangkalahatan ng INC, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sa pagkasangkapan sa kanya ng Diyos upang matugunan ang kanilang pangangailangang espiritual. Samantala, isang gusaling sambahan din ang itinalaga at pinasinayaan kaninang umaga sa lokal ng Kaestebanan sa distrito ng Ilocos Norte, sa pangunguna ni kapatid na Artemio Pilon Jr., tagapangasiwa ng distrito. Dinaluhan ito ng mahigit 500 mga kaanib mula sa iba't ibang karatig na lokal ng Kaestebanan, kung saan kinasabikan ng mga kapatid ang isinagawang pagtatalaga ng gusaling sambahan. Ipinagpapasalamat at sinasampalatayanan ng mga ito na isang napakalaking biyaya ang kanilang natamo mula sa Panginoong Diyos. Sa pagtuturo ng mga salita ng Diyos ng ministrong tagapangasiwa ng distrito, binigyang diin ang kahalagahan ng gusaling sambahan. Sa kapakanan ng mga hinirang ng Diyos, hinikayat ang mga kapatid na ito ay kanilang mahalin at bigyan ng mataas na uri ng pagpapahalaga upang manatili ang pagsama, pagtulong at pagpapala ng Diyos sa kanyang mga hinirang. Nangangako naman ang mga kapatid na mananatiling kaisa ng kapatid na Eduardo V. Manalo sa pagtataguyod ng matatag na pananampalataya at kasiglahan, sa pagtugon sa mga gawaing inilulunsad sa loob ng iglesia hanggang tamuhin ang kaligtasan. Para sa Eagle News, Judith Llamera, I'm one with 25.